May mga lugar na hindi matatagpuan sa mapa at kung minsan, sila mismo ang naghahanap sa'yo. Hindi ko alam kung malas lang ako o sinadyang mapili. Pero noong napilitan akong sumama sa outing ng opisina namin sa isang exclusive resort, hindi ko inakalang hindi bakasyon ang aabutan ko ron, kundi isang trap, isang patibong na matagal nang nakaabang sa mga katulad kong mahilig mag-isa. At kung sa tingin niyo, isa lang itong kwento ng summer gone wrong, hintayin niyong marinig ang huling iyak ng dagat sa gabi. Ako si Dario, 27, graphic artist sa isang ad agency sa Makati. Loner, tahimik, minsang tinatawag na weird ng mga office mates ko. Hindi ako madaldal. Mas gusto ko pang tumambay sa storage room ng opisina kesa makipagkwentuhan sa pantry. Kaya nang imbitahan kami ni HR para sa company summer outing, plano ko talagang hindi sumama. Pero ang sabi ni Erica, HR namin, "Libre na, Dars, beach to, hindi ka papawisan, promise. At least magka-vitamin C ka man lang bago deadline season ulit." Dahil doon, nadala ako. Isang linggo bago ang outing, dumating sa email namin ang final itinerary. Resort daw sa isang lugar sa Batangas na hindi ko pa naririnig kahit